Kuya, pwede ba makiangkas? Kasi kanina pa ako nag-aantay ng jeep eh. Oh, basta ako bahala sa'yo. Sagot ko na araw mo ngayon.
Ako ba?
Kuya, pwede ba makiangkas? Kasi kanina pa ako nag-aantay ng jeep eh. Wala talagang dumaraan eh. Kailangan ko talaga pumunta ng Biñan.
Okay lang naman kahit hindi ka na mag-ano eh.
Huwag kang maingay. Sakyan mo na lang ako, sakyan na lang din kita.
Ah, <laughs> eh kaso ano, food panda ako, hindi ako angkas.
<laughs>
Saka wala ka nang masasakyan, anong oras na?
Kaya nga eh. Oo na, ako naman bahala sa'yo. Samahan mo lang ako.
Baka ano yan ma'am ha, baka may mali siya yan, masira pa pagkalalaki ko dyan.
<laughs> Yeah, boy.
Teka naman, papasama lang naman ako. May kiangkas lang naman.
Kaso ano, wala rin akong dalang helmet.
Meron ako sa bahay, Jilly. Okay na ba yon?
Okay lang naman ma'am, basta standard helmet ma'am.
Ah, sige. Kukunin ko lang ha.
Pero sigurado ka ma'am, walang mali siya ha?
Oo, walang, oh, basta ako bahala sa'yo. Sagot ko na araw mo ngayon. Kukunin ko lang ha. Huwag mo ko iiwan ha.
O sige.
Sige, kaya wait lang ha.
O sige.
Wait lang ha.
Parang mapapalaban ako doon kay ma'am ha. Ayusin ko to dito. Akala ko ano eh. Duty ako ngayon, akala ko babiyahe ako ngayon. Biglang may makikiangkas. Kakaiba yun ah. Iwan ko na lang kaya si ma'am. Kaso ang ganda eh. Opportunity ko na rin eh. Asan na ba yung si ma'am?
Kaya ito na.
Ayun si ma'am.
Ito na, pumayag ka eh.
Sigurado ka?
Oo, kailangan ko talaga pumunta dun eh. Bibilin kasi ako.
Hmm.
Okay lang ba kuya, ano? Pahawak lang.
O sige.
Tingnan ko lang may dalang pera kasi baka mamaya wala akong dala eh. Mahirap na. <laughs> Sabi ko pa naman sa'yo, sagot kita ngayon.
Aalis na sana ako kaso maganda pala yung ano, makikisakay sa akin.
<laughs> Oo, talaga.
Okay lang ako na magsuot.
Ah, sige.
Baka kaya tayo pinagtagpo kasi para talaga tayo sa isa't isa.
Ano ba yun?
Ayan.
Meron.
May intercom ka?
Oo, meron.
Meron din ako. Okay lang ano, i-connect natin baka compatible.
Ah, sige, sige.
Ah, sige. Try lang natin, baka compatible. Ayun.
Hello?
Ayun.
Ay?
Compatible. Baka tayo talaga sa isa't isa, compatible tayo.
Ako'y kinikilig.
<laughs> O talaga.
Oh, sige.
Sasakay na ako. Ah, saan dito na?
Parang napanood ko na to ah.
<laughs> O, tara.
Napanood mo na ba to?
<laughs>
Ah, tara.
O, tara.
Pero ano, sa Biñan ba tayo, ma'am, ano?
Ah, sabi niyan.
Ah, okay, sige. Pero matanong ko lang, ma'am. Baka meron magalit, ma'am, ha?
Ano yun? Wala naman.
Bakit? Wala ba naghahatid sa inyo?
Wala nga eh.
Nasaan yung jowa niyo, ma'am?
Wala akong jowa.
Sa ganda niyo yung yan, wala kayong jowa?
Oh, ganun ata talaga eh. Matagal-tagal na rin walang jowa eh. Baka gusto mo, ikaw na lang.
<laughs> Pwede ba?
<laughs> Joke lang. Joke lang. Ikaw lang, bilis mo naman eh.
<laughs> Akala ko ano eh. Akala ko kasi duty ako tapos bigla may pumara sa akin.
<laughs> Pero salamat kuya, pumayag ka ha.
Ang bilis ah.
<laughs>
Ang bilis na nangyari, parang hindi na ako nakahindi dun, ma'am ah. Parang hindi pa nga tayo nagkakakilala eh.
Ah, <laughs> o talaga. Kuya, pasensya ka na, ikaw pa napara ko ah.
Okay lang yun, ma'am, kakasimula lang naman ng araw ko, lalabas pa lang ako ngayon eh, napara mo lang talaga ako eh.
Pero nakakahiya naman, ako pa pala nakauna sa'yo.
Ano nga ba ginagawa mo, ma'am, at namamara ka pa hating gabi na?
Ito kasi maganda ang ano, paninda sa Biñan eh.
Ah, paggabi, ma'am, ano?
Hmm.
Maganda nga mga paninda doon kasi ano, mga sariwa pa.
Oo.
Ah, okay lang ba, ma'am? Magpapagas muna ako baka kasi ano, hindi tayo abuti ano, sa pagbalik.
Ah, sige. Okay, sige, okay lang. Hindi mo ako nagmamadali.
Okay, sige, ma'am. Saglit lang to, ma'am, magpapagas lang ako.
Ah, sige, sige.
Okay lang, ma'am, ano, yan. Ipod ka muna.
Ah, sige.
Nasa ilalim kasi yung ano eh, tangke.
Ah, okay.
100 po unleaded. 100 lang po unleaded. Ito po bayad.
Wala na, ito na. Okay na to.
Ay. <laughs>
Thank you po. Basta sabi ko na sa'yo, ako na bahala sa'yo.
Ah, thank you.
<laughs>
Eh, panukli ko na lang to mamaya.
Ah,
<laughs> Thank you ah.
oo naman. Siyempre, naistorbo kita eh. Kaya, sabi ko naman sa'yo, di ba?
Parang swerte ako ngayong gabing to ah.
<laughs>
<laughs> Ay siya, tara na. Sakay ka na pa.
Yeah.
Okay na?
Okay na.
Ay, sorry, sorry.
Uy!
Bigla ko na preno.
Ang galing! Ang galing!
Bakit?
Nagulat ako doon sa bus.
Ah?
Sorry ah.
<laughs> Wow, para-paraan ka ah. <laughs> Ah, sige.
<laughs> O, tara na. Punta na tayo ng ano, palengke.
Ah, sige, tara na.
Ma'am, saan ba tayo dito? Palengke na kasi ito eh.
Sige, diretso ka lang. Titignan ko lang din kung saan yung may mais. Alam mo yung mais?
Para kasi.
Ah, parang napanood ko na yun eh.
Ah, <laughs> o sige. Sabihan mo na lang pag may nakita kang mais.
Ah, sige.
Focus kasi ako sa ano eh. Focus kasi ako sa'yo.
Ah. <laughs>
Hindi eh, ano, focus ako sa daan. Baka meron tayong mabangga. Ayun, daming tao.
Ah, <laughs> sige, sige.
Sabihan mo ako ha.
Ah, sabihan kita.
Ah, sige. Mais lang pala yung pupuntahan natin dito.
Oo.
Ah, okay, sige. Sabagay, hating gabi nagbababa ng mais dito, ano?
Mm. Ayun, di na lang kay kuya.
Okay, sige. Saan ako, ma'am?
Kahit anong hanap ko lang ng paradahan. Tapos dito na lang ako.
Ah, okay, sige. Oh, sige. Hintayin na lang kita.
Ah, sige. Wait mo lang ako ha.
Para napalaban ako dun, ah.
Wait lang. <laughs> Wait lang ako.
Ah, sige. Ah, sige. Hanap lang ako ng paparadahan.
Ah, sige, sige. Magkano mais mo? 70?
Ayun, hintayin ko na lang siya dito. Nabili siya ng mais. Nagulat naman sa biglang pumara sa akin. Ayun, tapos na siya.
Ay, pala.
Tapos ka na?
Ah, tapos na. Thank you.
Anong special dito sa mais? <laughs>
<laughs> Malalaman mo rin kung gaano ka-importante sa akin yan.
Ah. <laughs> Oh, sige. Ah, dito na lang to sa likod. Okay lang.
Ah, sige, sige. Sa likod na lang.
Oh, sige. Akala ko aangkas ka lang sa akin. Bakit tinuruan mo ako magmahal?
Ah, mga banat mo, ha.
Okay, tara.
O, tara.
Okay ka muna, ma'am. Dahan-dahan.
Tara.
Okay na?
Hanap na kita. Akala ko nawala ka eh. Akala ko iniwan mo na ako.
Nagdadalawang isip nga ako kung i-indianin kita eh. Kaso sabi ko, maganda pala yung umangkas sa akin.
Ah.
<laughs> Meron pa?
<laughs> Ikaw talaga. Wala na, okay na yan.
Baka meron pa tayo ibang pupuntahan.
<laughs> Nung ba umiikot?
Ikot lang ba?
<laughs>
<laughs> Hindi, ako baka meron ka pang ibang bibilhin.
Ano, wala na, okay na yan.
Okay lang pala sa akin, arkilahin mo ako ngayon.
<laughs> Ngayon lang?
Pwede bang ano, habang buhay?
Ah.
Ako'y kinikilig.
<laughs>
<laughs>
Ay, parang napanood ko na talaga to ah. <laughs>
Oo nga, parang napanood na natin to ano.
Oo.
Dito rin yung sa Biñan.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Grabe, ma'am, ano, nakaka-enjoy ka palang kausap.
Wala, nag-enjoy ka?
<laughs> Nag-enjoy ako, ma'am. Sana ano, araw-araw mo na lang ako parahin.
<laughs> Ba't gusto mo ba?
Pwede ba?
Pwede naman.
<laughs> Ay, ma'am, saan mo gusto dumaan? Sa kaliwa o sa kanan?
Kahit mabahala, kahit saan tayo dumaan, okay lang naman sa akin. Wala naman akong gagawin.
Ah, okay, sige. Dito na tayo dumaan, ma'am.
Ah, sige.
Sabi mo yan, ha?
Oo, tiwala naman ako sa'yo eh.
Ma'am, okay ka lang dyan, ma'am?
Ah, okay lang ako dito.
Nandito na kasi tayo sa may pook, ma'am, eh. Saan ba tayo dito?
Ah, ang bilis ah. Dito lang sa may poste.
Okay, sige. Tawid na lang din kita, ma'am.
Ah, sige, salamat.
Dito, ma'am.
Ah, dito na lang.
Ah, sige.
Ah, thank you talaga, kuya ah.
Walang ano man yun, ma'am. Dahan-dahan.
Oo pala, kuya, ano ko number mo?
O, sige, ma'am. Okay lang sa akin.
Para pag magpapasama na lang ako sa pamimili, okay lang ba?
Okay lang sa akin, ma'am.
Yun.
Yan, save mo na lang yan, ma'am.
Ano yung pangalan mo?
Macky, ma'am.
Ayun nga.
Ma'am, okay lang malaman yung pangalan nyo?
Trisha.
Trisha. Parang may kapangalan kayo, ma'am.
Sino?
Kapangalan nyo yung forever ko.
<laughs> Talaga. Ito oh.
Ay, hindi. Wag na, ma'am.
Hindi pwede. Tanggapin mo na. Sige na. Para talaga sa'yo yan. Kasi baka sabihin mo, nakisakay ako sa'yo, tapos wala man lang akong binigay. Baka sabihin mo eh, ano ko, kuripot.
<laughs> Hindi ko na sana tatanggapin, ma'am, kasi nilibre nyo na ako ng gas at saka ang lapit lang din naman.
Baka mamaya i-block mo. Okay lang yun. Ako ba, syempre, babiyahe ka pa eh. Kung bumiyahe ka na, syempre may kita ka na, di ba? Kaya bawi lang din ako sa'yo.
O, sige, ma'am.
Oh, thank you talaga ha.
Tanggapin ko na to, ma'am. Mapilit ka eh.
<laughs> Thank you ah.
<laughs> Ma'am, ito yung pinamili niyo. Gusto mo, ma'am, tulungan kita papasok?
Yun na, okay na yan. Yun na lang.
Okay na to?
At ingat ka pag uwi mo ha. Ay, babiyahe ka nga pala, no?
Babiyahe pa lang ako eh.
Pagbiyahe mo, mamahalin pa kita.
Magsisimula pa lang araw ko, kinumpleto mo na agad eh.
Ay, sige kuya, ingat ka ha.
O, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Sana magkita pa tayo madalas.
Magkikita pa yan.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. Ingat.
Thank you. Nakakatuwa naman. <laughs> Ay, teka lang. Nakalimutan na ako ni Trisha. Trisha! <laughs> Hindi mo na ako aakitin papasok. <laughs>
Napasarap ako.
Nadala lang din ako sa emosyon.
Nala ako eh.
<laughs> Ako na, baka mabigat.
Ah, grabe no, nakakamiss ano?
<laughs> Nakakatuwa, no? Nakakamiss bumili ng mais.
Kaya nga, hindi mo akalain na dahil sa mais na to, dito tayo nagkakilala.
Ayun. Ayun, dito po kami nagkakilala ni Trisha. Dito kami nagsimula sa mga mais na to.
Kung hindi dahil sa mais na to, wala kang forever.
<laughs> So ayun, maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa mga mais serye namin.
Thank you, thank you so much.
Ito na po yung continuation ng mga aming pamimili ng mais.
Tama.
<laughs> Maraming maraming salamat sa mga sumuporta kay Macky TV at sa kay Trisha Moon.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa patuloy pagsuporta sa amin at sa tutuloy-tuloy pa at dire-diretso pa, sana kasama namin kayo.
Te.
Ayaw nga pala, akin na yung 200 ko. <laughs> Wala mo ako.
Akala ko tunay yun.
Video ko lang yun, syempre. <laughs> O, tara na.
Ah, tara. <laughs> Ay, teka lang yung motor ko.
Ayaw nga pala.